I-apply na natin ang ating ginawa organic pesticide sa ating mga halaman. Then, umuulan. Everyone, and welcome back to my YouTube channel. Ang araw namang ito, ibabahagi ko sa inyo ang ilan sa mga epektibong pamuksa ng insecticide sa halaman by using baking soda. So, itong baking soda, makikita nyo siya sa kusina. Pag hindi nyo naman siya nakita sa kusina, makikita nyo naman siya sa supermarket, <laughs> sa tindahan. Joke yun. <laughs> So, ayan. Itong baking soda na to is all-purpose. Makikita mo siya sa uses niya, diyan-diyan. Pwede siya sa mga for kitchen, for bathrooms, for laundry and closet, for personal and health care. Kasi itong baking soda na to, pwede siya sa pampaalsa ng mga tinapay, pwede siyang pampalinis ng mga ngipin, pampaganda ng kutis, mga personal care. And kung maitim ang inyong leki-leki, pwede siya yung baking soda. Ayan, matatanggal na yung inyong mga body odor. And pwede rin siya sa mga pesticide. Ngayon, gagawa naman tayo ng organic insecticide. Walang halong <laughs> chemicals. Ito yung ating mga kailangan. Baking soda, and then vinegar. So, yung vinegar, yun yung bibigay ng odor, yung para hindi lapitan ng peste. Kasi pag naamoy nila yan, masyoho, hindi nila malapitan yung halaman. Yan. Then, itong cooking oil. Ito yung cooking oil, siya yung nagpapatagal ng kapit sa halaman. So, itong mga to, hindi basta-basta, wag lang umulan. Hindi siya basta-basta matatanggal yung amoy within 24 hours or so on. And, i-apply nyo lang siya tuwing hapon. Huwag nyo siyang i-apply ng umaga kasi matingkad yung init sa umaga. Tapos, i-apply, i-sprayan nyo ng ganito, malalaki yung halaman. Kawawa naman. And, i-apply nyo na lang siya sa hapon. Na maggagawa tayo ng 100 ml lang muna ng tubig. Salin natin dito. So, yan, 100 ml. Lagay natin dito. Then, 1 tablespoon ng cooking oil. So, ito yung pampakapit sa ating ginawang ano. Pero hindi sila lapitan. Susyoho sila.
Uy, ba't ka umiiyak? Then, mix nyo lang siya. Hindi ko pa na-try gumamit ng baking soda, but sooner, lalagay ko siya sa aking leki-leki, baka sakaling pumuti. Kaya yung mga ano dyan, yung mga maitim ang budhi, maitim ang leki-leki. Pwede nyo i-apply ng baking soda. Baka sakaling gumanda or pumuti. Charot. Ayan, mix nyo lang siya. Then yung mga ano, pwede rin yan sa mga ano, gold. Gold na ipin. <laughs>
Oh my God!
Oh, why not? Malay mo. Gumanda yung ipin mo sa baking soda. O yan, tapos na natin i-mix. Mix-mix lang naman siya. Then, pwede nyo siyang gawin sa bahay. Then, transfer na natin siya sa bote. Ayan o. Meron na tayong alternative na pamatay ng insekto.
A few moments later.
Ayan, nandito na tayo sa labas and i-apply na natin ang ating ginawang organic pesticide sa ating mga halaman. Ito ang ating oregano. Ayan, ang ating oregano. Malaki na. Parang ng dahon ng ano, parang ng dahon ng talong, ang lalaki na. Ayan, i-spray na natin siya. Then, umuulan, dapat hindi siya mabasa. Hindi naman siya siguro mababasa kasi kailangan yung ano lang mga sa mga dahon. Ayan. Tapos, ano, ito, dry na dry na siya. Siguro yung percent ng ano niya, yung system niya. Naging ano na siya. Sobrang dami na ng kanyang napagdaanan. Yan. Then ito, wala naman yan. Ito na. Makikita nyo, ipapakita ko sa inyo kung ano yung after 7 days, kung okay siya. Kasi ito, or kulang kung anong problema niya, kung insekto nga ba. Kasi nung one time, may nakita kaming ano, mga uod. Yung akala mo ano lang, pero uod pala. Mamatay kayo dyan, mamatay. Then, tapos na natin siyang i-apply. Meron dito mga ano, nangangagat na mga, yan. I-apply din natin dyan sa mga ano na yan. Dyan sa mga Langgam.
<laughs> No, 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 no.
Wow, namatay sila. Oh, namatay sila, look.
Oh my God!
Hindi mo na kailangan ng bumili pa ng mga mamahaling branded na ano, pang insect repellent, mga insecticide. Dito pa lang, tiba-tiba ka na dito. Patay sila, oh. Hindi nila kinaya yung suka. Kasi ang mga langgam, ayaw nila ng citrus. Ayan. Patay sila. Ayan, oh. Namatay sila, ang dami. Papunta sila sa loob ng bahay namin. Oh. Kailangan kong hanapin yung... Oh, yan, oh, papunta sila sa loob. Sprayan ko siya sa loob.
One eternity later.
Yun na nga, dyan na nagtatapos ang aking video tutorial na may pamagatang mabisang pamuksa sa mga insekto gamit ang baking soda, vinegar, cooking oil, then water. And shoutout ko nga pala sina Impulse Gaming, Hello Habonillo Vlog, Kimberly Fashion Vlog. So, please support their channel. Kung may mga suggestion kayo, i-comment nyo lang sa baba. And kung gusto nyo magpa-shoutout sa susunod kong vlog, comment nyo lang #BellePa-shoutout. Isa-shoutout ko kayo sa susunod kong video. So, and that was my video tutorial for today. At sana meron kayo natutunan sa aking pagbabahagi ng aking kaalaman. Kita-kita ulit tayo sa next vlog. Thank you and God bless us all. Araw namang to, ibabahagi ko sa inyo ako ang isa sa mga epektibong pamatay ng insecticide and ay, ano ba? Ngayong araw namang to, gagawa tayo ng alternatibong pamuksa sa mga alternatibong. Yan na nga nagtatapos ang aking ginawang epektibong